So, lima pa lang sila na patining natin. So, ito yung patining natin ngayong anong to, month na tong August. Ayan, so, August 6 natin to sinimulang alagaan. So, bale August 29 ngayon. Yan. Ayun. So, bale 28 days to ng winalay. Ayan. Gaganda na ng katawan nila. So, lima lang to. Mga October, yung kabilang yon para sa October na darating. Pero sa ngayon, pagtiyagaan muna natin itong limang to. Uy, bastos, umihi ka. So, ito mga pigmate, ang aking mga alaga. So ito mga biik na to ay sariling anak ng ating mga inahin. Ang bilis nila lumaki. Maganda ng katawan, no? Hindi lang natin sure kung mga ilang kilo na to mga kapigmate. Kasi last na timbang natin sa mga to, may 17 kilo ang pinakamalaki at 14 kilo yung pinakamaliit. Puti yung 17 kilo siguro to, tapos 15 kilo yung isang puti, tapos 16.5 yung isang ano. Ito naman 15, ito 14. Yan. Saka ito mga kapigmate ay dahil August tayo nag-alaga, hindi naman natin matatimingin yung kamahalan. Pero pag harvest natin ito, start na po ng pamahal ng baboy. Mga pang December to. Pang December. Pero sa December na yun mga kapigmate, sure ball ko dito sa lugar namin, napakamahal na ng baboy nun. Ang lugar namin ay Bayawan, Negros Oriental mga kapigmate. Sa takaw, lalakas kumain.